Up. Uhoy. R D! Hello! Uhoy. R D! Hello! R D! Hello! Okay naman, di ako nakatulog. Na-excite ako eh.
Kailangan. Excited ka?
Super, super excited.
Ah, sige, punta muna tayo doon para sa mga gagawin mo.
Uh, sige.
Sige, go.
Tara, let's go. Let's go, guys.
Ah, explain ko sa'yo yung mangyayari sa'yo.
Okay, okay.
Okay?
Ah.
First day mo, pagdating mo pa lang dito sa airport, may gagawin ka na agad mission.
Agad?
Uh, for today. Ano mangyayari dito sa mission na to, kailangan mo magawa ito dahil kung hindi mo magawa yung mission na ito, ang mangyayari, pababalikin ka namin sa Manila at hindi ka natutuloy bilang runner.
Ah. We. <laughs> Seryoso ba?
Oo.
Seryoso yan?
Ah, serious.
Okay. Game.
Ah, pagdating nila dito, ang alam nila, dediretso sila sa isang press conference. Pero ang press conference na yon, fake lang yon, hindi yun totoo.
Okay.
At doon sa press conference, gagawin mo ang iyong mga mission.
Okay. Ano yun?
Okay? Kung ano yung mga mission mo, ito yun.
I-guide ang runners papunta sa kanilang upuan. Habang nasa press conference, tumayo sa harap at gamitin ang clapper board. Idikit ang name tag sa likod ng runners. Pagkatapos mo magawa ang kada misyon, magfi-finger heart or ganito.
Mm-mm.
O tapos, eh baka makilala nila ako.
Yes. Ganyan. Kailangan naka-disguise.
Ah, may disguise.
Naka-disguise. Oo.
May disguise.
May, may gagawing disguise. Sa una, magdi-disguise ka bilang mascot. Tapos sa second and third mission, magdi-disguise ka naman bilang staff.
Ah.
Good luck.
Thank you.
Okay.
Whew. Let's go.
Let's go.
Fighting.
Fighting!
Fighting. Fighting! Oh my God.
Hold muna daw dyan. Hold muna kayo dyan.
Hey, runners. Runners, I'm here. <laughs> Yeah. Sila sila. Yes. Yes. <laughs> Practice tayo. Una, dos, set. Okay.
Okay. So, ito yung mascot na susuotin ko. Heart, heart. Mukha bang heart? Feeling ko ready na ako for this challenge. Let's do this. Papuntahin na natin sila dito. Ready na ako. <laughs> Ganyan. Ah, ganun ako. Jumping jacks. Pwede. Kunyari, dumating na yung mga runners dito. Dito. Dito galing. Nakakabahan ako ha. Ayoko kasi umuwi ng Pilipinas eh. Pero ito muna tayo. Maghintay tayo. Just have fun. Just have fun. Hindi lang makikilala.
Oh, ang cute!
Ay, may mascot!
Oh! Andyan na sila! Oh my God! Sayaw-sayaw! Ayun si Lexi. Si Cap. Oh my God! <sighs> Sana hindi nila ako, sana hindi nila ako makilala. <laughs> Oh my God. Hello!